Sabi nila, walang forever. Pero paano kung may mag-asawang pinatunayang mali yun? Sa loob ng halos isang siglo, magkahawak kamay pa rin silang humaharap sa bawat umaga. Sila ang patunay na totoo ang forever. Sila sina Manuel Angelim Dino at Maria de Souza Dino. Kasal ng mahigit 84 na taon. Noong tinanong sila kung paano nila napagtibay ang kanilang pagsasama, ngumiti lang si Maria at sabi niya, "Hindi kami perpekto, pero araw-araw naming pinipili ang isa't isa." Hindi sila nagkulang ng pagsubok, kahirapan, sakit, pagkawala ng mahal sa buhay. Ngunit sa bawat unos, ang pag-ibig nila ang naging sandigan. Ang sekreto raw nila? Una, unawain, hindi lang mahalin. Pangalawa, makinig kahit hindi sumasang-ayon. Pangatlo, patawarin kahit mahirap. Ang pag-ibig daw ay hindi puro kilig, kundi ito ay disiplina at desisyon. Herbert and Zelmira Fisher, kasal ng mahigit 86 na taon. Ayon sa kanila, ang pag-ibig ay parang paghinga. Hindi mo napapansin, pero ito ang nagbibigay ng buhay. Sa bawat araw na lumipas, hindi sila laging masaya. May mga gabing pareho silang umiiyak, pero sa umaga, magkasabay pa rin silang bumabangon. Ang sikreto raw ay katahimikan. Kapag galit ka, matutong manahimik. Kapag nasasaktan ka, matutong makinig. Dahil sa gitna ng katahimikan, doon mo maririnig ang tibok ng pusong matagal mo nang minamahal. Hindi sila nabuhay sa mga regalo o sorpresa. Nabuhay sila sa pagkakaintindihan, sa pagpapatawad at sa pananalig na kahit anong mangyari, magkasama pa rin sila sa dulo. David Jacob Hiller and Sarah Davy Hiller, kasal ng mahigit 88 na taon. Ayon sa kanila, sa bawat bagyo ng buhay, lagi silang magkasama. Hindi dahil madali, kundi dahil alam nilang walang mas matatag pa sa pusong marunong umintindi. Isang beses, tinanong sila ng isang reporter, "Ano po ang sikreto ninyo sa mahabang pagsasama?" Ngumiti ang babae at sinabing, "Hindi namin kinalimutan kung bakit kami nagmahal. Sa simpleng almusal tuwing umaga, sa paglalakad sa hardin, sa pagtutulong sa isa't isa, doon nila napanatiling buhay ang forever na akala ng iba'y kathang-isip lang." Hindi nila binibilang ang taon dahil sa kanila, ang bawat araw ay regalo at ang bawat yakap ay tahanan.
Kaya kung tinatanong mo kung hanggang kailan ang forever, ang sagot, hanggang sa hindi mo na kailangang itanong. Dahil kapag totoo, hindi mo binibilang ang panahon, nararamdaman mo lang na tama. Kung naniniwala ka pa rin sa forever, i-like mo ang video na ito at i-share sa taong gusto mong makasama, kahit anong mangyari. Dahil ang pag-ibig na totoo, hindi nagmamadali. Naghihintay ito at nananatili.